Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata dalawampu't walo ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Mga Pangarap, ipinapakita ang pag-aalala ni Ibarra para sa kapakanan ng kanyang bayan at ang kanyang determinasyon na itaguyod ang mga reporma. Nararamdaman niya ang malalim na pangangailangan ng mga Pilipino sa pagbabago at itinuturing niya itong isang misyon. Sa simula ng kabanata, si Ibarra ay naglalakbay patungong San Diego upang bisitahin ang kanyang lolo na si Tandang Selo. Sa kanyang paglalakbay, iniisip ni Ibarra ang mga pagbabagong nais niyang itaguyod para sa Pilipinas. Inilahad niya ang kanyang mga pangarap na mabawasan ang kahirapan at pagsasamantala ng mga tao, pagpapabuti sa edukasyon, at pagtatatag ng paaralan. Nang makarating siya sa bahay ni Tandang Selo, ipinaliwanag niya ang kanyang mga plano at hangarin. Binigyan siya ng payo ni Tandang Selo na maging mapagmatyag at mag-ingat sa mga taong may masasamang motibo. Napagtanto ni Ibarra ang kahalagahan ng pag-iingat at pagtitiwala sa tamang tao. Sa kabanatang ito, nababanaag ang dedikasyon ni Ibarra sa pagbabago at reporma sa kanyang bayan. Nagsilbing inspirasyon ang kanyang paglalakbay patungong San Diego upang mas lalo niyang maunawaan ang kalagayan ng mga Pilipino at ang mga pagkukulang na kailangang tugunan. Binibigyang diin sa kabanata ang kahalagahan ng edukasyon at kaalaman sa pag-angat ng lipunan. Sa pangkalahatan, ang Kabanata dalawampu't walo ay nagpapakita ng patuloy na paglalakbay ni Ibarra tungo sa pagtupad ng kanyang mga adhikain para sa kapakanan ng kanyang bayan.